Wala nang tumatanggap sa akin, Willie Revillame nagsalita sa gitna ng panibagong hamon sa buhay matapos matalo sa eleksyon. Muling naging usap-usapan ng veteranong TV host na si Willie Revillame matapos aminin na siya ay kasalukuyang dumaraan sa pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay, matapos ang pagkatalo sa eleksyon at pagkawala ng kanyang TV show. Inamin ni Willie na wala ni isang network ang handang tumanggap sa kanya ngayon. Sa isang pribadong panayam, inamin ni Willie na malungkot at mabigat ang pinagdadaanan niya ngunit nananatili siyang positibo at kumakapit sa pananampalataya. Siguro ito na yung panahon na kailangan kong pagdaanan, ang buhay, hindi laging nasa taas, minsan, kailangan mong bumaba para matutunan mo uli kung ano ang tunay na halaga ng tagumpay, saad ng TV host. Ayon sa mga ulat, si Willie ay nagsubok makipag-ugnayan sa ilang malalaking TV networks sa bansa upang muling makabalik sa hosting, ngunit sa kasamaang palad, wala umanong nag-alok ng proyekto o show. Dahil dito, napilitan umano siyang ibenta ang ilan sa kanyang mga ari-arian, kabilang ang mga properties sa Tagaytay at Batangas, bilang bahagi ng pagsasaayos ng kanyang pinansyal na sitwasyon. Maraming netizens ang nagpahayag ng simpatya at suporta sa kanya, sinasabing hindi pa huli ang lahat para kay Kuya Will. Ayon sa ilan, ang kanyang pagiging matulungin at ang karisma niya sa masa ay patuloy na mananatiling tatak ni Willie Revillame sa puso ng mga Pilipino. Wala akong galit sa mga network o sa kahit sino, siguro, panahon lang talaga para huminto muna, lahat ng tagumpay ko dati, utang ko sa mga tao, ngayon na tahimik ako, mas natutunan kong pahalagahan ang mga simpleng bagay, ang gusto ko lang, mabuhay ng payapa at makabalik sa trabahong nakapagpapasaya ng tao kasi yun talaga ang puso ko. Ang sitwasyong kinahaharap ni Willie Revillame ay isang paalala na ang buhay ay umiikot, minsan nasa taas, minsan nasa ibaba. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang show, kabuhayan, at oportunidad sa industriya, nananatili siyang matatag at marunong tanggapin ang realidad ng buhay.